Ang pinakamagandang regalo ngayong Pasko sa kapwa at sa sarili ay kalusugan. Lalo na sa mga batang may malulubhang sakit na walang kalaban-laban. Yan ang aming pinuntahan, kasamang isang health advocate at isa ring ina. Samahan ninyo kaming ibalik ang ngiti at sigla sa mga batang may sakit ngayong Pasko dahil health is wealth. Ilang araw na lang, Pasko na. Pero imbis ng ngiti, dala ng masayang selebrasyon, lungkot at pangungulila ang nararamdaman ni Vivian Nicdao.
Hi, Bien! Merry Christmas!
Ay, grabe, Daddy. Para sa akin ba yan?
Oo naman.
Thank you po!
Taon-taon mula pagkabata, walang palya ang pagbibigay ng regalo sa kanya ng kanyang ama. Bukod pa ang pagmamahal at pagkalinga ng magulang. Pero ngayong taon, wala na ang amang mapagmahal at mapag-aruga. Dahil nito lang Hulyo sa gitna ng pandemya, inagaw ng sakit na kanser ang pinakamamahal niyang Santa Claus.
Kaya natin yan, ha?
Winasak ang masaya sana nilang pagdiriwang ngayong Pasko.
Bakit po ko iniwan?
I'm a health conscious person, no, when it comes sa food supplement. Kasi may history ang family ko na namatay sa cancer. My father diagnosed na meron po siyang cancer. Until now, parang ang hirap sa kalooban ko na tanggapin na wala na siya.
Bien, anak.
Pero bago pa malagutan ng hininga ang ama, ibinilin pa sa kanya na pahalagahan sana niya ang kanyang kalusugan at tumulong sa iba. Dahil dito, mas binigyan niya ng tuon ang pag-aalaga sa kanyang sariling pamilya. Naging daan din ito para pag-aralan niya ang mga paghahanda upang maiwasan ang sakit na nakamamatay. Pinili din niyang maging health advocate para sa mga taong may sakit na kanser. Ang stem cell therapy ang isa pa rin sa mga pinakamabisang panlunas sa ganitong sakit at placenta ang pangunahing sangkap ng ganitong uri ng panggagamot. Tatlo daw ang uri ng placenta: ang fruit placenta, human placenta, at animal placenta. Isa na dito ang placenta ng mga usa.
Pag nasisira kasi yung cell mo, yun na, tumatanda na tayo. So aging, pinag-uusapan na yan. Kaya ang stem cell, ang tawag sa kanya, hindi siya anti-aging, reversal of aging. Pangalawa, pag na-damage yung cell, ayan na, nagkakaroon na tayo ng mga sakit. Kasi nasisira na yung mga system natin, mga organ natin.
Ang foundation ng life is cell. So doon tayo nagsimula, you change your cell, you change your life. Ganun. And lastly, pag namatay na yung cell, patay na rin tayo. So yun ang ginagawa ni stem cell. Nire-repair niya tayo, nire-reactivate, nire-regenerate, at nire-restore yung brand new you.
Ang masaklap lang, kadalasan ito ay isinasagawa sa ibang bansa. May kamahalan at cannot afford ng maraming Pilipino. Dito naisip ni Vien na humanap ng ibang alternatibo na makatutulong para maiwasan. Dahil para sa kanya, prevention is better than cure.
Ang Be My Beauty stem cell po kasi, Korina, yun po, soft gel po siya. Pagka sinabing stem cell, it repairing the cells of our body and it also regenerate the old and damaged cells. So yun po yung pinaka-benefits ng stem cell.
So kadalasan ng stem cell galing dugo, bone marrow, hayop.
Opo.
Paano napasok sa kapsula yon?
Actually, yung stem cell po comes from the deer placenta plus. So dun po siya nanggagaling sa placenta po, yung sa deer placenta plus.
Ayun, okay.
Opo.
So match naman yon sa tao.
Yes po, nagmamatch po siya sa tao.
Isa si Teacher Joy na natulungan ni Vien para muling lumakas ang pangangatawan matapos magkaroon ng kanser sa ovaryo.
Nahihirapan po akong tumayo kasi lumalaki po yung tiyan ko. Hindi ko alam na may komplikasyon na po pala. Kaya nung nalaman ko, nung pumunta ako sa doktor, nung sinabi na kailangan ko ng operahan,
The Pampa Kit, tatlong products all in one. You save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na, kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. Yan ang iyong beauty routine.
medyo natakot po ako para sa buhay ko na ganito na po pala kalala yung nararanasan ko.
Nanghina daw ang kanyang katawan hanggang siya ay muling naospital dahil sa pagbagsak ng kanyang resistensya.
Nang matapos po akong operahan, nangihina pa rin yung katawan ko kasi natanggalan po ako ng isang ovary. Siyempre, emotionally po bilang babae, parang bumagsak, na-depress po ako. And may mga nakakapagsabi po sa akin na i-take ko daw po yung isang supplement, yung deer placenta. After po, napansin ko na medyo lumalakas na po ako, nakakapagturo ako. Minsan hindi nahahalata, napapagkamalan ako, estudyante din ako. <laughs>
Ipinangako ni Vien sa sarili, magiging katuwang siya ng bawat pamilyang nakikipaglaban sa sakit na kanser. Kaagapay ng kanyang asawa, isinusulong nila ang kamulatan sa ganitong karamdaman.
At ngayong Pasko, nawala man ang kanyang sariling santa, tulad ng pagpapangiti at pagbibigay sa kanya ng saya ng kanyang ama, mas pinili ni Vien na ituloy ang pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus sa mga bata na nangangailangan ng kanyang pagmamalasakit, tulong at pagmamahal. So Vien, bakit mga batang may cancer ang may puwang sa puso mo?
Actually, Miss Korina, mixed emotions po yung naramdaman ko kanina nung nakita ko yung mga batang may cancer. Una po, masaya kasi kahit paano napapakita nilang naging masaya silang normal na bata na parang wala silang sakit. At the same time, malungkot and naawa ako sa kanila. Kasi sa murang edad and of all people, bakit sila pa yung tinamaan ng matinding cancer? And bilang isang ina po, Miss Korina, ramdam ko po yung nararamdaman ng magulang nila na makita yung anak mo na may cancer. Ang hirap po sa kalooban nun.
At tulad ni Vien, kami po dito sa Rated Korina ay naniniwala na health is wealth. At dapat parati tayong may malasakit sa kapwa, lalo na ngayon na ilang araw na lang ay Pasko na. Kaya nandito po kami ngayon sa Malate, Maynila para magbigay ng mga pampangiti, panandaliang saya at ginhawa sa maagang pamasko para sa mga batang may cancer dito po sa Shelter of Hope. Siyempre, dapat may safety protocol, may social distancing, at pinagsuot namin ng mask at stay safe face shield na mabibili sa Mercury Drug Store. So mga bata, mula dito sa Shelter of Hope at sa inyong mga pamilya, handa na ba kayo sa ayuda at bagong tsinelas? Yay! Advance Merry Christmas! Sira-sira ang mga tsinelas nila dito, kaya welcome na welcome ang bagong tsinelas. Pero sino mananalo ng 500 piso sa batang may pinakasirang tsinelas? Nahanap na namin siya. Ito ang tsinelas niya. Charan! O, di ba? Super sira. At ibibigay natin kay Denise. Palakpakan! O, Denise. Pero bibigyan na kita ng bagong tsinelas. Tamang-tama ang sukat. Ahahay! Palakpakan ulit! Appear! Appear! Mula inumin hanggang pagkain, sagot natin yan para pasayahin ng konti ang mga bata at magulang.
Okay. Samgyup, para kumain ka, ha? Oh. Samgyup, sa'yo.
May regalo ding pampabeauty kila Mommy.
At pandagdag sa Noche Buena, ang mga bagets, mayroon ding mga laruan.
Doll. Wow! May doll na siya. Espada. Ayan, espada. Car. Okay. Bigay mo sa kanya. Ayan. Wow! How nice naman!
Lahat ng yan hatid ng Rated Korina at ng ating mga ever-supportive and loving partners. Kahit pa may pandemya, gagawa pa rin tayo ng tulong kahit paano, kahit sa maliit nating paraan, lalo na ngayong Pasko. Basta tulong-tulong at may malasakit sa isa't isa, kahit sa maliit na paraan. Darating ang araw, wala ng bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nakapaa at lahat ay malusog pa.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. And mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.